Mga kapatid ko sa pananampalataya, magandang araw po sa inyo lahat. At ngayong araw na ito, bigyan po natin ng linaw itong tanong po na galing po kay Richard. Basahin po natin. Tanong ko lang po, kung ang tao po ba ay namatay at ang kaluluwa ng tao ay naihiwalay na po sa kanyang katawan, ay meron pa po bang pagkakataon na makita niya ang kasalukuyang ginagawa ng kanyang naiwang mga mahal sa buhay? At bago po natin ito bigyan ng linaw at may paliwanag po sa inyo ng tama at mabigyan kayo ng uh, tamang aral na mula sa ating Panginoon Jesucristo, kayo po'y welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. At ngayon po, bigyan na po natin ito ng kasagutan. Meron muna tayong babasahin sa mga sulat ni Apostol Pablo, Hebreo nine twenty-seven. Bigyan ko lang po kayo ng uh, premise sa mga bagay na ating gustong malaman. Ano po? Basahin natin, Hebreo nine twenty-seven. At yamang itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Ngayon, dito ba sa paghuhukom na ito, iyan po ba ay final judgment na? So, meron pong paghuhukom at meron pong tinatawag na final judgment o huling paghuhukom. Para makita natin, mapapag-aralan po natin sa mga ibang araw yung final judgment. Pero ano po yung paghuhukom pag namatay ang tao? May pupuntahan ba ba sila? Ito po ay may papaliwanag sa atin ni Lucas, yung talinghaga ng ating Panginoong Hesus, na kung saan kapag namatay po ang tao, meron pong patutunguhan base sa kanyang ginawa. Kaya yung paghuhukom, meron pong hatol na po munang temporary ang paglalagyan ng kanilang kaluluwa. Alamin po natin ang talinghaga ng ating Panginoong Hesukristo sa mga sulat ni Lucas. Basahin po natin. At nangyari, namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa kandungan ni Abraham. Namatay din naman ang mayaman at inilibing. At mula sa Hades na kanyang pinagdurusahan ay tumingala siya at nakita sa malayo si Abraham at si Lazaro sa kanyang kandungan. Ngayon, dito unawain po natin. Tandaan po natin sa ating binasa kanina, ano ho? Dito sa Hebreo nine twenty-seven, gusto ko lang balikan at unawain ninyo. Kapag po namatay ang tao, dito sa Hebreo nine twenty-seven, para maintindihan natin, ano, meron pong paglalagyan na ang mga taong namatay. Kung ibabalik po natin yung Luke sixteen twenty-two, di ba, namatay yung pulubi at yung mayamang lalaki, dinala ng anghel yung pulubi sa kandungan ni Abraham. Meaning, inaaliw doon ng kaluluwa sa lugar ni Abraham. Samantalang yung mayamang lalaki na walang ginawa kundi magpasasa sa kanyang buhay, hindi gumawa ng mabuti, hindi nagkaroon ng panahon na kilalanin ng Diyos, ano po ang nangyari doon sa mayaman? Doon po napunta sa lugar ng Hades.
Ang lugar ng Hades ay pagdurusa. Samantalang si Lazaro, nagtiis ng kanyang buhay nung siya ay nasa panahon ng, kaya nga pulubi ho, paghirap, nagtitiis siya ng kahirapan. At alam natin yung mga taong gano'n na, na marunong pagtitiis, walang panunumbat sa Diyos, kapagkat itong taong ito, di ba, nakaranas ng kahirapan, hindi niya sinisi ang Diyos habang siya nabubuhay. Namatay siya na mayroong kapayapaan, sapagkat dinala siya ng anghel sa piling ni Abraham. Kaya tingnan natin ang kalalagayan natin ngayon, nagpapakita yan na kung saan kahit tayo nakakaranas ng kalungkutan, nawalan tayo ng anumang mga bagay, huwag nating sisisihin ang Diyos. Magpasalamat pa ho tayo kung tayo po ay inalisan ng mga bagay na doon lang tayo nakatuon ng pansin, doon natin itinutuon yung pagmamahal, di ba? Sana naman ay huwag pong gano'n. Ano, katulad ng ibang nakakaranas ng hiwalayan, ay talagang ang iba'y uh, nagsasuffer. Ano ho, at uh, talagang hindi makamove on. Pero dito sa ating pag-aaral, no, makaka-move on po kayo sapagkat yung mga bagay na yan, temporal din po yan. Uh, mas mahalaga, makasama natin ang Diyos sa kabilang buhay. Sapagkat lahat naman ng tao magkakaroon ng kamatayan. Kaya nga yung sinasabi dito sa Hebreo nine twenty-seven, minsan lang pong mamatay ang tao pagkatapos paghuhukom. Kaya huwag din kayo maniniwala na namatay sila, napunta na ng impyerno, napunta ng langit, tapos magkukwento sila. Wala yung katotohanan, huwag, huwag niyo paniwalaan yun. Panlilinlang yun. Kasi po, pag namatay na ang tao, mayroon agad paglalagyan kung ibabase natin sa mga sulat ni Lucas. At ito'y talinghaga ng ating Panginoong Hesus. Kapag namatay ang tao, kung ikaw ay merong pagtitiis habang ikay nabubuhay, na kung saan ay sa Diyos ka lang nagtitiwala, dadalhin ka ng anghel doon sa piling ni Abraham sapagkat aaliwin ang iyong kaluluwa. Samantalang kapag ikaw naman ay walang panahon sa Diyos, nagpasasa ka nung ikay nabubuhay, puro pera na lang ang iyong pinapagana, ang iyong kayamanan, ang iyong kasaganaan, ang iyong pinapagana. Wala kang panahon sa Diyos. Wala kang panahon kilalanin siya. Kaya wala kang sinusunod kundi ang sarili mo. Kaya yung mayaman sumisimbolo sa mga taong ganun na walang pagkakilala sa Diyos. Kaya ang nangyari, saan mapupunta sila? At mula sa Hades na kanyang pinagdurusahan. So yun ang hatol sa kanya. Meron munang temporal na pagdurusa doon sa Hades. Nakita po ninyo? Ang ngayon, magpatuloy tayo. Para mas maintindihan pa natin ang mga bagay na ito, no?
Kasi ito sa inyong itinatanong, mamaya sasagutin ko dahil binibigay ko lang ho sa inyo yung tamang konsepto. Kapag ang tayo namatay, merong patutunguhan, merong Hades at merong uh, inaaliw yung kaluluwa. At ito pa, para makita natin, hindi po magkasama sa pagpunta doon sa lugar ng mga patay yung kanilang katawan, kundi babalik sa alabok ng lupa. Kung ito'y babasahin po natin sa Ecclesiastes chapter three verse twenty. Lahat ay tumutungo sa isang dako, lahat ay buhat sa alabok, at lahat ay muling babalik sa alabok. So, ganun po ang mangyayari sa katawan. So, humihiwalay yung katawan sa kaluluwa. Di ba? Ito po ang inyong uh, itinatanong. Humihiwalay yung kaluluwa doon sa katawan. Yung katawan babalik sa alabok ng lupa at yung kaluluwa dadalhin doon sa lugar ni Abraham na inaaliw yung kaluluwa. At yun namang hindi sumunod sa mga pamaraan at utos ng Diyos, nagpasasa na lang sa buhay niya nung siya nabubuhay, at yung kaluluwa napunta saan? Sa Hades ng pagdurusa. O ngayon, dahil ito ang ating uh, naging sagot pa sa inyong mga katanungan, idadagdag pa rin natin itong katanungan mo. May pagkakataon po ba na makita niya sa kasalukuyang ginagawa ang kanyang naiwang mahal sa buhay? At ito'y aalamin din natin sa banal na kasulatan. At ngayon, ilinaw pa natin ang mga bagay nito. Ho. Dito naman po sa Dito po sa unang Samuel chapter two verse six, sabi dito, ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay, siya ang nagbababa sa Sheol at nag-aahon. Meaning, pag sinabing pumapatay ang Panginoon, ibig sabihin inihiwalay yung mga taong suwail at yung mga namang namatay, bubuhayin muli. Ibig sabihin, aahunin doon sa Sheol. Bakit po aahunin? Siyempre, bibigyan sila ng panibagong katawang panlangit at makakapiling nila ang Diyos. Amen po ba? At yan ay sa huling judgment. Kaya po, wala pa po yung huling uh, paghuhukom na kung saan ay hahatulan ang mga tao. Sapagkat sinabi ni Kristo, haharap lahat ang tao sa hukuman ni Kristo. Sapagkat ito'y mababasa po natin dito sa ikalawang Korinto chapter five verse ten. Basahin natin, sapagkat tayong lahat ay kailangang humarap sa hukuman ni Kristo upang bawat isa ay tumanggap ng kabayaran sa mga bagay na ginawa niya sa pamamagitan ng katawan, maging mabuti o masama. So malinaw po, hahatol po lahat po tayo sa hukuman ni Kristo. Yun po ang final judgment. Pero wala pa po kasi kung Nahatulan na ang lahat ng tao, di dapat nahatulan na tayong mga ngayon. Kung ikay nakikinig dito sa ating channel, nahatulan ka na. So wala po yung final judgment. Malinaw po ba? Ngayon, ilinaw po natin ang inyong katanungang ito pa. Sapagkat dahil bago ko po sagutin na kung saan yung inyong katanungan, meron po bang pagkakataon na makita niya sa kasalukuyan ang ginagawa ng kanyang naiwang mga mahal sa buhay? Kaya stay tuned lang po tayo para makita natin ang sagot. Please subscribe to our channel na po. At ngayon, para mabigyan pa natin ng linaw yung mga kaluluwa na napunta doon sa lugar ng mga patay, di ba? May Hades at doon sa lugar ni Manay Abraham, inaaliw ang kaluluwa. So, ibig sabihin, hindi pwede nang umalis doon ang kanilang kaluluwa. Bakit po? Kung ipagpapatuloy po natin itong ating binasa dito sa Lucas sixteen twenty-two, muli nating basahin ito para maging malinaw po sa atin. At nangyari namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa kandungan ni Abraham, namatay din naman ang mayaman at inilibing. At mula sa Hades na kanyang pinagdurusahan ay tumingala siya at nakita sa malayo si Abraham at si Lazaro sa kanyang kandungan. Meaning, ito yung bagay na may dalawang lugar. Doon sa lugar ng mga patay may Hades at doon sa lugar ni Abraham ay inaaliw ang kaluluwa. Ituloy pa natin sa verse twenty-four. Siya'y sumigaw at sinabi, Amang Abraham, maawa ka sa akin at suguin mo si Lazaro upang itubog niya sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila sapagkat naghihirap ako sa apoy na ito. So meaning, mayroon pong dalawang lugar ang pinaglalagyan ng mga namatay. Merong Hades na kung saan ay naghihirap yung kaluluwa. Samantalang isang pulubi, dinidescribe doon na inaaliw yung kaluluwa sapagkat si Lazaro o yung pulubi ay nagtiis siya habang siya nabubuhay sapagkat hindi niya sinisi ang Diyos, di ba? Dahil sa kanyang kahirapan, hindi siya nanumbat sa Diyos. Nakita po ninyo? Kaya nga dito makikita natin yung mga taong nagtitiwala sa Diyos, na kung saan sila ay ang um, kanilang pagtitiwala ay sa Diyos lamang at alam nila na ang Diyos na ang magliligtas sa kanila. Kaya yan ang nangyari po kay Lazaro, iniligtas yung kanyang kaluluwa. At nung sa kabilang buhay ng kanyang kaluluwa ay hindi nagdurusa kundi inaaliw. Samantalang yung mayaman nagpasasa, samantalang si Lazaro ay pumupunta na nga doon sa bakuran niya, pero hindi siya gumawa ng mabuti. Kaya wala siyang pakialam sa Diyos, hindi niya inalam yung pamaraan ng Diyos, sapagkat itong taong ito ay ang kanyang naging buhay ay nagpasasa sa kanyang kayamanan, ano? Nagtiwala doon sa kanyang kayamanan. Kaya po ang mangyayari doon sa mga taong hindi nagtitiwala sa Diyos, sa kayamanan lang nagtitiwala, iyan ang kahantungan ng mga taong hindi kumikilala sa Diyos. At ito pa, ituloy pa natin sa twenty-five.
Para malaman natin ang kalalagyan na kung saan ay, uh, maintindihan natin ay mga taong namatay ay hindi na po makakaalis doon sa kanilang lugar na tutunguhan. At ituloy natin sa verse twenty-five. Subalit sinabi ni Abraham, anak, alalahanin mo na sa iyong buhay ay tinanggap mo ang iyong mabubuting bagay, at si Lazaro naman ay ang masamang bagay, subalit ngayon ay inaaliw siya rito at ikaw ay nagdurusa. So may dalawang lugar po yon na kung saan hindi na makakaalis doon yung kaluluwa na napunta sa Hades at yung kaluluwa na kung saan ay ina-, inaaliw. Yun nga po doon sa piling ni Abraham. Kaya yung si Lazaro napunta doon sa lugar ni Abraham, nung panahon siya'y nabubuhay, hirap na hirap, walang pagrereklamo sa Diyos, walang panunumbat, nagtiis siya nung siya'y nabubuhay. Nung siya'y namatay, ang kanyang kaluluwa ay nagpapahinga doon at inaaliw sa piling ni Abraham. At ngayon, balikan natin ang iyong katanungan ano po, para mabigyan na natin ang linaw. Meron po bang pagkakataon na makita niya ang kasalukuyang ginagawa ng kanyang naiwang mga minamahal sa buhay? So, wala po. Sapagkat binasa natin dito, ano, ay hindi po sila makaalis doon sa lugar ng kanilang patutunguhan. Kung itutuloy pa rin natin sa twenty-six, bukod dito, may isang malaking banging inilagay sa pagitan natin upang ang mga nagnanais tumawid buhat dito patungo sa inyo ay hindi maaari at wala rin makakatawid mula riyan patungo sa amin. Meaning, may dalawang lugar po yun na kung saan yung kanilang lugar. So, hindi po magkasama yung gumawa ng mabuti at nagtitiis, ano, samantalang yung taong walang pakialam sa Diyos, ihiwalay po. Kaya ito rin po ang sinasabi ni Apostol Pedro sa kanyang mga sulat, na yan din ang kanyang iniyaon at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan. Kaya makikita natin ano, pumunta din ang ating Panginoong Kristo doon sa lugar po ng mga patay, sa mga tinatawag na nakabilanggo po yung mga espiritu nila. Yung kanilang kaluluwa ay, ay hindi po pagala-gala. Ano, hindi po pwede maggala sa ibabaw ng lupa sapagkat inilalagay po ay kinukulong yung kanilang espiritu o yung kanilang... Kaya nga po, ibinebelanggo po yun sa ating literal na pangunawa, yung bilangguan, parang hindi ka na makakalabas doon. Ano ho? Yun nga po. Ibig sabihin, upang hindi na uh, magkaroon ng uh, pamaminsala ang mga kaluluwang ito. Malinaw po ba sa inyo? At ngayon, ito pa ang magiging sagot natin sa inyong katanungan at ililinaw pa rin ito sa atin. Basahin po natin dito sa Ecclesiastes chapter nine verse ten. Anumang masumpungang gawin ng iyong kamay, gawin mo ng iyong kalakasan, sapagkat walang gawa, kaisipan, kaalaman, ni karunungan man sa Sheol na iyong patutunguhan. Nakita po ninyo? Wala na doong mga gawa, wala nang plano. Kapag napunta ka doon sa Sheol, ng, uh, doon sa lugar ng mga patay. Ano po? Malinaw po yan at ilinaw pa natin dito sa Ecclesiastes chapter nine verse five. Sapagkat nalalaman ng mga buhay na sila'y mamamatay, ngunit hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay. At wala na silang gantimpala sapagkat ang alaala nila ay nakalimutan na. Meaning, yung kanilang kaluluwa, dinala na po doon sa lugar ni Abraham at inaaliw na po, at yung isang kaluluwang uh, nagpasasa sa kanyang buhay, nagdurusa. Kaya malinaw po, do, pag namatay pong tao, may paghuhukom, may hatol po doon sa ano. At yung final judgment, mas matindi po yun. At makakaranas sila ng ikalawang kamatayan. At ito'y napag-aralan po natin, yung ikalawang kamatayan ay yung uh, dadalhin sila sa lawang apoy at asopre, yun ang ikalawang kamatayan. Yun po ang pinaka-final judgment. Basahin po natin dito sa Apocalypse chapter twenty verse fourteen, ang kamatayan at ang Hades ay itatapon sa lawang apoy. Ito ang ikalawang kamatayan, ang lawa ng apoy. Ito po yung pinaka-final judgment. So yung unang hatol sa kanya ay doon muna mapupunta sa Hades. At yung sa final judgment, kasi po meron pong gaganapin pa ang Panginoong Jesucristo sa kanyang pagbabalik ng isang libong taon. At doon pa, bibigyan pa ng mga chances ang mga taong hindi kumikilala sa Panginoong Hesus at para magkaroon sila ng pananampalataya sa Ama at sa Anak para sila ay magkaroon ng kaligtasan. So malinaw po ba sa inyong mga itinatanong? Ito po ang naging sagot po natin sa inyong katanungan. Muli kong babasahin para malinaw po sa iyo. Nagkaroon lang po tayo ng mga details na pag-aaral para makuha po ninyo ang tamang kasagutan. Dahil po sa inyong katanungan ito, ito po yung magiging sagot natin. Kaya uulitin ko po ang inyong tanong, kung ang tao po ba ay namatay at ang kaluluwa ng tao ay nahiwalay po sa kanyang katawan, ay meron po bang pagkakataon na makita niya ang kasalukuyang ginagawa ng kanyang naiwang mahal sa buhay? So malinaw po, yung katawan ay babalik sa alabok ng lupa. At yung kaluluwa, ang sinasabi ng kasulatan, sapagkat nalalaman ng mga buhay na sila'y mamamatay, ngunit hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay at wala na silang gantimpala sapagkat ang alaala nila ay nakalimutan na.
Meaning, yung kanilang alaala, ibig sabihin yung kanyang katawan, bumalik na nga po sa alabok ng lupa. At yung kanilang kaluluwa, may pinatutunguhan po. Kung ikaw ay gumawa ng mabuti, nagtiis ka nung ikay nabubuhay, hindi ka nanumbat sa Diyos, nagtiis ka nung ikaw ay nabubuhay, bibigyan ka naman ng lugar na kung saan alawin ang iyong kaluluwa doon sa piling ni Abraham. Pero kung ikaw naman ay nagpasasa sa buhay, walang pakialam sa Diyos, Hades ang patutunguhan mo. So, ibig sabihin, naroon ka na sa lugar na walang alisan at naghihintay na lang ng final judgment. Yun po ang malinaw po, no? At yung final judgment, at makakaranas pa itong mga nasa Hades, ang ikalawang kamatayan, yun po ang mas matindi. Makakaranas sila ng matinding paghihirap pa doon sa ikalawang kamatayan. Di ba? Yung kanyang unang kamatayan, napunta sa Hades. At yung ikalawang pangkamatayan mas matindi, sa lawa ng apoy at asupre, ang patutunguhan ng mga taong walang pagkakilala sa Diyos. Kaya sa inyong itinatanong, nasagot po ba natin? So salamat po at kayo po ay uh, matyagang nakinig sa ating uh, paliwanag. At kung kayo po ay gusto niyo po na maging kapatid sa pananampalataya, subscribe po sa ating channel para maturuan ka pa ng mga aral at turo ni Kristo, manatili kang tapat sa pagbabalik ni Kristo para makamta natin ang buhay na walang hanggan. Yun po ang tunay na pagliligtas sa pagbabalik ni Kristo. Kaya manatili tayong matatag sa bawat pagsubok na tatahakin natin sa mundong ito. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoong Diyos na buhay.